Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas gusto nga na po ng Miami Heat kalaban ng Boston Celtics sa first round ng playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong center na pantapat na ng Los Angeles Lakers kay Nikola Jokic. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, dahil nga po sa nangyaring pagkatalo ng Miami Heat sa play-in tournament nung nakarang araw, ay wala na nga po silang ibang choice kundi makipaglaban ulit sa isa na namang play-in tournament game para makuha ang ka eight seed sa East at magkaroon ng karapatan na kalabanin ang number one team sa buong N B A ngayong season na Boston Celtics. Pero wala rin naman nga po ditong problema ang Miami Heat since nangyari rin naman nga po ang ganitong senaryo sa kanila ng nakaraang season. Isa pa, sa una pa lang nga po talaga ay mas gusto nga po nilang kalaban ng Boston Celtics since dito nga po matatest kung gaano kalakas ang kanilang kupunan sa isang seven game series. At kapag nanalo nga po sila dito ay magkakaroon na nga po ang kanilang kupunan ng mas mataas na tsansa na makaabot muli sa N B A Finals ngayong season. Pero bago pa man nga po nila makaharap ang Boston Celtics sa first round ng Eastern Conference Playoffs, ay kailangan muna nga po nilang maipanalo ang kanilang pangalawang game sa play-in tournament laban sa Chicago Bulls nang walang kanilang superstar na si Jimmy Butler. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong center na pantapat na ng Los Angeles Lakers kay Nikola Jokic. Aminin man nga po natin sa hindi mga katrops, hindi nga po talaga kaya ni Anthony Davis na bantayan mag-isang superstar big man ng Denver Nuggets na si Nikola Jokic since parati nga po itong nagdudomina sa ilalim ng basket sa kanilang mga nakalipas na laban. Kaya kailangan na nga po talaga ng kanilang kupunan ng at least isa pang big man na tutulong sa kanya sa kanilang front court na magpapahinto kay Nikola Jokic. At isa nga po sa mga tinuturo ngayon na makakatulong sa kanya ay walang iba kundi ang kanilang sanang center na si Christian Wood, na kasalukuyan na rin naman nga po nakakapagsimulang mag-practice sa kanilang kupunan matapos siya magtamo ng injury sa kanyang tuhod. Yes, tama nga po inyong narinig mga katrops. Nakakasama na nga po ito sa kanilang mga ginagawang team practice sa loob ng kanilang pasilidad ng mga nagdaang araw. Kaya malaki nga na po ang posibilidad na makapaglaro at makabalik na ito sa lineup ng Lakers sa isa sa kanilang mga laro sa kanilang serye laban sa Denver Nuggets kung sakasakali man nga pong hindi na sumakit pa ang kanyang nadaling tuhod. Well, magagamit na rin naman nga po nilang duo nina Anthony Davis at Christian Wood sa kanilang frontcourt upang hindi na sila madumina pa ng Nuggets sa ilalim ng basket at siyang posible maging susi ng kanilang pagkapanalo sa kanilang magiging serye sa first round ng playoffs.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.